Hello mga bes! Welcome back! May tanong ako sa inyo. Maniniwala ba kayo kung sabihin ko sa inyo na ang ganitong klaseng hair type na dry na dry at lutong-luto sa kulay na meron pang previous highlights ay kayang unatin at palambutin ng isang treatment lang kahit hindi na i-rebond? Well, kung gusto mong malaman kung paano, tapusin mo ang video na ito. And as you can see, ito yung before ng hair ng aking model na gagawin for this video. At ang history ng kanyang hair ay super kulay siya dahil sa kanyang mga white hair. At meron din itong mga highlights na maaaring nag-cause naman ng breakage dito sa kanyang middle parts. And lastly, rebonded yung mula gitna ng kanyang hair hanggang pababa at regrowth naman or bagong tubo yung mula anit hanggang gitna. At dito naman sa top view ay makikita nyo na puro puti po talaga siya. Kaya naman at the same time kukulayan ko na rin or tatakpan yung kanyang white hair. Kaya lang wala pa akong stock ng pangkulay dahil naubusan ako sa dami ng aking client na ginawa at hindi pa ako nakakapamili. Kaya naman bahala na si Batman. Pagpasensyahan. At dito, ito ang aking treatment, mahiwagang treatment na aking gagamitin, which is si MG No Premium Protector Treatment. Ang pangmalakasan kong treatment na laging kong kapartner sa pagpapaganda ng mga buhok. At ganyan lang ang kanyang formulation, ano, hindi siya masyadong creamy, kaya siguradong hindi ito malagkit at mausok. Hindi rin ito mahirap patuyuin, kaya hindi siya mahirap plantsahin. After ko nga mabanlawan ng kanyang hair using clarifying shampoo, na twice ko namang sinampoo, ay ganito na siya katigas. Which is mean naka-open na yung outer layer ng hair fiber, which is the cuticle. Very important itong first step na ginawa natin na pagka-clarifying shampoo para sa ating treatment na gagawin. At dito nag-proceed naman ako sa application nitong si MG No Premium, layer by layer, strands by strands, section by section, and touch by touch. Charis. At very easy lang tong i-apply, ano. At matipid din siya dahil the moment na ipahid mo si MG No Premium sa hair ay agad ito nag smoothen. Madali din siya talagang i-apply dahil hindi ito cream-based formula. At madali itong naikakalat kahit makapal pa ang kuhanin nating section ng buhok. At ayan, as you can see, yung kaninang mga sobrang titigas na halos imposibleng masuklay ay agad niya napapalambot at nasusuklay na natin. At isa pa nga pala, hindi po ito sinasayad sa anit. Any medicine po na salon formula ay hindi po talaga sinasayad sa anit. Dahil hindi naman ito for scalp. Nang sa gayon ay maiwasan natin ang anumang allergic reaction. And of course, paalala lang po sa mga kapwa nating hairdresser dyan, Always ask your client about their allergy history. Huy, English yun ah. Para po maiwasan nating matulpo o kaya naman ma-KMJS. Charis. Fast forward ko na lang tong video na ito dahil matagal-tagal pa ito at para hindi tayo abutin ng umaga. Kung nagugustuhan mo naman ang video na ito, ngayon pa lang ay i-like and i-follow mo na ako. Pwede ka rin mag-iwan ng comment para sa iyong mga thoughts and suggestions. No bashing lang, mga bes, para everybody happy. At matapos nga ang mga ngalay-ngalay na pagsusuklay-suklay at pagpahid-pahid ng gamot-gamutan na si MG No Premium Protector Treatment, in-incubate ko ito using cling wrap plastic and binabad ko siya for about an hour. After ibabad, di na ito binabanlawan. Bubulukin na natin ito sa kanyang hair. <laughs> Aret! Patutuyuin na natin siya using blow dryer ng 100% or 100% ni Taguro. At dito pala meron na tayong improvement na nakikita, as you can see. At dahil kasing lakas tayo ni Taguro, magpo-proceed naman tayo sa hair ironing. Yung nakakapagod na pagpaplantsa, okay? At dito, ito ang aking paraan ng pagpaplantsa. Very dahan-dahan lang siya. At same yung iron procedure natin sa rebonding. Ganun siya dapat kabusisi plantsahin para talaga mag-straighten yung treatment. At ang planchang ginamit ko dito, gamit ko dito ang mahiwagang Mac na gold na may degree settings na 250 degrees Celsius. Yes, nakatodo po yung hair iron ko dito. But hindi po siya applicable dito sa mga previously rebonded parts. Kaya naman dalawang pag-hair iron ang procedure na ginawa ko dito sa kanya. Una kong hinair iron yung mga bagong tubo niya na kaya maka-stand sa degree settings na ginawa ko. And after ko naman ma-hair iron lahat ito, ay magbababa ako ng degree settings para naman doon sa mga previously rebonded parts. Para naman hindi ito ma-overcook sa heat temperature ng aking hair iron. Although protector treatment siya, of course, meron pa rin po tayong limitations. At nakasalalay pa rin po ang ating gawa or ganda ng gawa sa ating technique at pag-procedure. Matapos kong plantsahin itong likurang part, ay magpo-proceed naman ako sa pag-hair iron doon sa previously rebonded part. At dito, nagbaba naman ako ng heat temperature from 250 degrees Celsius to 200 degrees Celsius na lang. And as you can see, sa pag-hair iron pa lang ay makikita nyo na naglalabas ito ng kintab At malambot siya. Gaya nga ng sinabi ko, hindi ito malagkit plantsahin at madali lang itong tuyuin. Kaya naman, mas nagiging madali ang pag-hair iron. At kung mapapansin nyo, hindi naman din siya ganun kausok, ano? At paalala lang po sa ating mga kapwa hairdresser, gamitin lang po natin yung right temperature para sa hair ng ating client. Dahil iba-iba po ang hair status ng buhok ng ating mga client. Nang sa gayon ay makaiwas tayo na masunog or maka-overcook ng buhok. Of course, gumamit din po tayo ng mga quality tools para sa salon services natin. At dahil nga super haba nitong ating video, ay akin na itong ipapass forward. Matapos ko nga siyang hagud-haguran, plantsahin at unat-unatin, ay eto na ang kanyang hair. As you can see, napakaganda, pero hindi pa dyan natatapos dahil babanlawan natin ito para makita natin talaga ang potential nitong si MGno Premium Protector Treatment. Kung mabibigyan niya ba ng hustisya itong buhok ng aking supermodel na kinuha ko pa sa fashion show. At after ko nga siyang ma-hair iron, ano, pinahinga ko lang ito for about 10 to 15 minutes para naman mapahinga at sumingaw ang init ng kanyang hair. And after mapahinga, ay binanlawan na natin ito using conditioner. Pwede naman din ang any kind of hair treatment, basta malambot siya. At dahil sa sobrang lambot ng pinambanlaw ko dito, lumalambot na din pati yung kanyang leeg. Kaya medyo hinawak-hawakan ko na yung kanyang bumbunan. At matapos ko nga siyang suklay-suklayin ay akin naman itong patutuyuin using pa rin ang aking mahiwagang hair dryer. Para naman makita natin yung talagang result ng treatment na ginawa natin using MGno Premium Protector Treatment. Mga inday, eto na yung moment of truth. Dito natin malalaman kung talaga ba tayo ay matutulpo, mababarangay, mapupulisya o maki-KMJS. Huy! At habang pinapatuyo ko nga itong hair ng aking model, paalala lang po sa mga nakakapanood po na ito, ito po ay hindi rebond. Ito po ay treatment lamang at wala po kaming any rebonding cream na in-apply dito sa ating hair model. Kung ano po ang procedure na nakita nyo dito sa video na ito ay yun lamang po ang procedure na aking ginawa. At wala po akong magic at kapangyarihan. Hindi ko po ginamit ang aking mga brilyante dahil meron na itong mga tagapagmana. Dahil sa mundo ng Encantadia, ang kaharian ng Lireo ay muling nanganganib.
sa banta ng bagong kalaban na si Mitena. Nang sa gayon, upang magapi ang kalaban ay kailangan nilang magsanay. Pasneya. At dahil marami na akong chika at matagal na tong video na ito, muli ay aking itong ipa-fast forward. Habang naman natutuyo ito ay nakikita natin na talagang may improvement na yung treatment at procedure na ginawa natin sa kanyang hair. Na mapapansin nyo na meron na siyang bouncy, meron na siyang volume. Unlike dun sa kanina na super tsaka at hindi maipinta. At this point ay tuluyan na nga natuyo at naganap ang resulta. Talaga naman malaki ang pagbabago sa mula kanina at sa after. Ito na ang kanyang buhok ngayon, guys. Mga bes, mga sister, nanay, tatay, ate, kuya. Ito na yung kanyang hair after ng procedure nitong si MG No Premium Protector Treatment. Kung makikita nyo dito, straight na straight talaga siya. Lalo na dun sa previously rebonded part, napakaganda na nagresulta ng kanyang buhok. At nawala yung super dry. But hindi siya straight na straight tulad ng sa rebonding na unat na unat at flat na flat. Pansinin niyo yung rebonded part. Talagang umayos siya at para siyang bagong rebond. Although ilang taon na yung lumipas na to, talagang nabuhay niya. Dun sa kanyang regrowth ay umunat din naman, parang natural lang ang pagiging bagsak niya. At masasabi ko na hindi na nagkakalayo yung previously rebonded part doon sa kanyang regrowth. For sure, at this point ay makakahinga tayo na maluwag dahil hindi po tayo mababarangay, matutulpo, mapupulisya at maki-KMJS. Thanks to MG No Premium Protector Treatment, ang pangmalakasan treatment ng mga hairdresser. Dito naman ay pinatay ko na ang mga ilaw at habang nagpapahinga ako, hindi mapigilan ng aking model na magganyan-ganyan siya dahil tuwang-tuwa siya sa resulta ng kanyang hair. At para nga ako ang tatawag ng barangay dahil hindi ko siya mapigilan at tuwang-tuwa siya sa kanyang buhok. At ang sabi niya nga sa akin ay nagkaroon daw ng buhay ang patay niyang buhok. At kagaganyan niya dahil napapansin ko na yung ibang highlighted parts na nagkaroon ng breakage ay parang kailangan kong gupitin, ay akin na itong ginupit para magtuloy-tuloy na ang ligaya at mawala na yung mga tsaka, mga tsakang nakaraan at nakalipas sa kanyang buhok. Matapos ko nga siyang gupitan, ay ito, as you can see, naalis ko na yung mga chararat na breakage, yung mga lamat At ayan, very straight na straight at soft to the touch ang kanyang hair lalo. And of course, keep in mind po sa lahat ng mga nakakapanood po ng video na ito na this is only a treatment, hindi po ito rebonding. Kaya meron din pong limitations, kaya hindi din po ito perfect. At sa longevity naman nito, si MG na Premium Protector Treatment ay naglalast naman ito ng up to 3 months with proper care and maintenance. Sa mga gusto naman po mag-avail nito at makasubok nitong si MG na Premium Protector Treatment, i-message nyo lang po ako dito sa aking account. Screenshot nyo lang po ito at bibigyan ko po kayo ng promo ko na buy one take one. New and improved naman po ang formulation po nitong si MG na Premium, kaya siguradong kayang-kaya niya makipagsabayan sa mga bagong treatment ngayon. Kung nagustuhan mo naman ang video ko na ito, please like, comment, and share. Follow me on Facebook, TikTok, and subscribe to my YouTube channel at Emyu Opeña. Yun lang. Thank you so much.